Kinondena ng mga mamamahayag ang akusasyon ng China na minanipula ang mga video ng panibagong panghaharas sa West Philippine Sea.
Mga barko ng China ang kaliwa't kanang nambomba ng tubig sa resupply boat ng Pilipinas nitong Sabado. Hindi yan maipagkakaila dahil nasapul ito sa mga video na kuha ng Philippine Coast Guard, Armed Forces of the Philippines at maging ng iba't ibang miyembro ng local at foreign media. Ang mga video na yan na nagsisilbing ebidensya sa panghaharas ng China, minanipula raw ayon sa Chinese Foreign Ministry. Dagdag pa nila, sa tuwing nagde-deliver ng supply ang Pilipinas sa BRP Sierra Madre, isinasama raw lagi ang mga mamamahayag at hinahayaan silang i-sensationalize sa mga balita at palabasing Pilipinas ang biktima. Inireport din namin ang maikling video na inilabas naman ng China Coast Guard. Sa video nila, makikitang isang barko lang nilang nagbuga ng tubig sa UM4. Ibang-iba yan sa video ng AFP kung saan kitang binomba sa likod at harap ang ating bangka. Pinalagan din ng National Union of Journalists of the Philippines ang akusasyon ng Chinese Foreign Ministry. Anila, hindi nadidiktahan ng pamahalaan ang pagbabalita sa Pilipinas. Ang Foreign Correspondents Association of the Philippines o FOCAP naman, tinawag na lantarang pagsisinungaling ang paratang ng China na minamanipula ang mga video. Insulto raw ito sa integridad ng mga mamamahayag. Nakakaalarma din daw ang tila pagtatangka ng China na busalan ang independent press. Bukod sa mga kuha ng media, patunay rin sa panghaharas ng China ang karanasan ng mga mismong sakay ng UM4. Napadasal nga raw sila ng maranasan ang pambobomba. Tatlong tauhan ng Philippine Navy ang sugatan dyan. Akala nga raw nila, katapusan na nila.
Ang nangyari po kasi naman, parang run for ano na kami, kanya-kanyang corner, tago na po kami. Naghiwa-hiwalay na kami.
Ayon kay AFP Chief Romeo Brawner, ang water cannon attack ay ang pinaka-agresibo at pinakamapanganib na ikinilos ng China kumpara sa mga nakaraang resupply mission sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal.
Yung pressure ng water was enough to throw one of our personnel yung tinamaan. Hindi po natin alam yung objective talaga nung Chinese Coast Guard nung ginawa nila yon, ano. But the fact is, malakas yung stream ng tubig na binuga ng kanilang water cannons.
Sa kabila niyan, iginiit ng AFP Western Command na walang makakapigil sa pagpapatuloy ng resupply mission ng Pilipinas.